Show you dili oy. Before.
Si Tita Van kasama natin dito.
Hello at welcome back sa aking channel. Ipinakita ni Ellen Adarna sa kanyang IG ang bagong gupit ng kanyang anak na si Elias Modesto. Ayon sa mga netizens, bumagay kay Elias ang kanyang mas maiksing buhok. Sa post nga ni Ellen ay makikita ang kanilang pagpunta sa salon para sa pagpapaayos niya ng buhok at pagpapagupit ni Elias. Sa IG stories nga ni Ellen ay pinakita niya ang hiling ni Elias na Santa Claus na wax daw para maayos ang kanyang buhok at gagawing mohawk style. Pinapili din siya ni Ellen kung ano ang mas gusto niya, Nerf gun o wax, at pinili niya ang wax. Pabiro namang inihayag ni Ellen ang kasiyahan dahil aniya ay mas mura ang wax kesa sa Nerf guns. Narit bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Show you dili oy. Before.
Si Tita Van kasama natin dito.
Just going to style my hair like that.
Tanawa mo tutoy ba? Tanawa mo tutoy ba?
Uy, tanawa mo boobs. Giganahan sad. Thank you.